Ating buhay, minsan napakadali lang sa atin ang maghusga at magparatang sa mga kasalanan at sa mga pagkukulang ng ating kapwa-tao. Mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat at nasa 18 araw na tayo sa buwan ng Marso. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap kahit alam natin na may mga pagkakataon na hindi tayo karapat-dapat nito. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay sa araw na ito, tingnan natin ng mabuti at kung ano ang malalim na mensahe ng ating pagbasa, lalong-lalo na ng ating ebanghelyo, upang sa gayon ay maipaghanda natin ang ating sarili sa nalalapit na pagdiriwang ng muling pagkabuhay na siyang pinakasentro ng ating pagdiriwang sa buong buwan ng Kwaresma. Mga kaibigan, ang ating pagninilay, ang ating ebanghelyo sa araw na ito, ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 1 hanggang 11. Napakagandang balik-balikan ang pagbasang ito at makita yung awa at lalim ng pagmamahal ng Panginoon. Hindi ko lubos maisip na sa likod ng mga pagkukulang ng isang tao ay sasabihin ni Jesus, humayo ka at huwag magpakasala, o humayo ka at huwag magkasala. Ito yung isang nagpapatunay ng pagbibigay ng chance sa isang tao na nagkamali. Sa atin, minsan nariyan ang ating pagka-perfectionist. Minsan nandyan ang ating pananaw sa sarili na kailangan hindi tayo magkasala. O kung magkasala man tayo, hindi natin ito masyadong napapansin at nakikita. Mas lalo nating nakikita yung kahinaan, yung pagkakasala, at pagkukulang ng iba kaysa ating sarili. Kaya siguro ito yung dahilan na minsan madali lang natin sabihin yung mga pagkukulang ng ating kapwa. Ngunit sa atin ay hindi natin ito nakikita. Sa makatuwid, mga kaibigan, sana pagnilayan din natin at tingnan sa ating sarili yung ating mga kahinaan upang sa gayon ay Makapaghingi tayo ng kapatawaran sa lahat ng ating mga pagkukulang. At ang paghingi ng kapatawaran ito ay siyang bunga ng kababaang loob sa ating sarili mismo. Dahil una sa lahat, kung hindi tayo marunong magpakumbaba, hindi rin tayo marunong umamin ng ating mga pagkukulang at hindi rin tayo marunong humingi ng tawad sa ating mga pagkukulang. Kaya mga kapatid, napakagandang pagnilayan natin ng mabuti yung salitang binigkas ni Jesus sa isang tao. Humayo ka at huwag magkasala. Sana maging sandigan natin ito na bigyan natin palagi ng chance yung iba at tulungan na huwag maligaw ng landas. Ang ating sarili rin. Magsikap tayo na huwag din tayo maligaw ng landas at patuloy tayong lumakad sa mabuting daan. Hingin natin ang gabay at liwanag sa Panginoon. Ang mensahe, humayo at huwag magkasala. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magkaroon ng kababaang loob upang sa gayon ay taos-puso naming tanggapin ang aming mga pagkukulang at humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga ito. Amen.